Kim Chiu, nakatanggap ng bulaklak mula kay Paulo Avelino. Nagpakilig sa maraming fans si Paulo Avelino nang bigyan niya si Kim Chiu ng mga bulaklak kamakailan. Ayon sa post ni Kim sa Instagram, labis siyang natuwa sa sorpresa ni Paulo. Ibinahagi niya ang ilang larawan ng mga makukulay na bulaklak na may kasamang sweet na mensahe. Maraming netizens ang nagkomento ng kanilang suporta at kilig sa naturang post. Sinabi ni Paulo na gusto niyang ipakita kay Kim kung gaano siya kahalaga. Ayon kay Kim, napapasaya siya ni Paulo sa mga simpleng paraan. Ang gesture na ito ay nagpakita ng pagmamahal at pag-aalaga ni Paulo kay Kim. Maraming celebrities din ang nagpaabot ng kanilang kilig sa sweet na sorpresa. Ayon sa mga fans, inspirasyon ang kanilang relasyon sa maraming tao. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang bawat update tungkol sa magkasintahan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.